Sa videong ito, kilalanin natin si Eman Bacosa, ang umano'y anak sa labas ng ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Paano nga ba nagkaanak si Pacquiao sa ibang babae? At alam ba ito ng kanyang asawang si Jinkee Pacquiao? Samahan niyo ako hanggang dulo at alamin ang buong kwento sa likod ng kontrobersyal na relasyon ni Manny at sinasabing anak niyang si Eman Bacosa. Ang tunay niyang pangalan ay si Emmanuel Joseph Bacosa Pacquiao. Ipinanganak noong January two, two thousand four sa Tagum City, Davao del Norte. Siya ay isang professional boxer na may record na pitong panalo, walang talo at isang draw bilang lightweight division. Ayon sa ulat, noong February eight, two thousand six, nagsampa si Joanna Rose Bacosa, ang ina ni Eman, ng complaint laban kay Pacquiao sa Quezon City Prosecutor's Office. Ayon sa ulat, isinampa niya ang six-page complaint na nagsasabing si Manny Pacquiao ay may obligasyon sa bata na sinasabing anak niya na yun ay si Eman Pacquiao, na yun ay si Eman Bacosa. Ang reklamo ay hindi lamang tungkol sa child support, kundi sinasabing may paglabag sa R A ninety-two sixty-two o V A U C Act. Ilan sa mga nilalaman ng reklamo ayon sa ulat, sinasabing nagsimula ang relasyon ni Pacquiao at Bacosa noong two thousand three nang magkakilala raw sila sa Malate, Manila sa Billiard Hall at nagkaanak noong January two, two thousand four. Sinasabing binigyan ni Pacquiao si Bacosa ng pangupahan ng apartment. Sinasabing binigyan ni Pacquiao si Bacosa ng pangupahan ng apartment at ilang pera noong two thousand three. Halimbawa, twenty thousand pesos para sa upa at three hundred thousand pesos na regalo noong Christmas ng two thousand three. Sinasabing matapos ang ilang buwan na wala na komunikasyon ang dalawa at nagsampa si Bacosa ng kaso dahil sa hindi daw pinapatuloy na tulong pinansyal. Sinasabing noong January thirty-one, two thousand six, may tawag na sinabi ni Pacquiao kay Bacosa na baka kunin niya ang bata kung patuloy ang reklamo. Dahil dito, nagsumite si Pacquiao ng counter affidavit at sinabing hindi niya kinikilalang ama ang bata dahil sa kakulangan ng ebidensya na siya ang biological father. Noong October twenty-four, two thousand six, ipinahayag ng Quezon City Prosecutor's Office na dismiss ang reklamo laban kay Pacquiao dahil sa kakulangan ng ebidensya. Dahil dito, walang naging legal na obligasyon ng korte na kilalanin si Pacquiao bilang ama ng bata. Gayunpaman, may mga kamakailang image o videos na nagpapakita kay Pacquiao na nakasama si Eman, nakapanood sa laban niya at tila nagbibigay ng suporta. Nagbigay ito ng panibagong pananaw sa publiko na may mas aktibong pagkakaugnay. Noong October twenty-nine, twenty twenty-five, sa event na Thrilla in Manila two, isang boxing event kung saan lumaban si Eman, makikita si Manny at ang pamilya ni Manny kasama si Jinkee Pacquiao na naroroon upang suportahan siya. Sinasabing prinomote ang laban ni Eman sa ilalim ng promo outfit ni Manny via Manny's Company na nagpapakita rin ng konkretong backing. May picture o video din noong unang panalo ni Eman kung saan niyakap siya ni Manny sa ringside. Bagaman hindi lalong pinag-usapan noon bilang formal na pagkilala, ito'y isang senyales ng ugnayan.
Nag-pro debut si Eman noong September twenty-three, two thousand twenty-three laban kay Jomel Kudyamat na nagresulta sa split draw. Noong December fifteen, two thousand twenty-three, nanalo siya via T K O sa loob lamang ng isang minuto laban kay Noel Pangantao sa General Santos City. Sa mas bagong laban naman noong October twenty-nine, twenty twenty-five, natalo niya si Nico Salado sa Araneta Coliseum via unanimous decision sa six rounds na laban. Matatag ang record niya na seven wins, zero losses at one draw. Dahil nga sa naturang relasyon na hindi formal na kinilala noon, maraming media ang tumatawag kay Eman na secret son ni Manny Pacquiao. Anong reaksyon ninyo dito sa ating video? I-comment yan sa ating comment section. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan na mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.